Ito oh.
Nandito.
Grabe, parang naroon na magpaapoy, no? Parang talipad talaga.
Kaya ng puweto.
Totoy, baka makagat ka, layo ka. May balahibo pala yung ganyan. Pag bata pa siya, may balahibo.
Galit na.
Totoy, baka makagat ka, layo ka. Walang tali.
Ang tapang ng isa, no? Yung
Ganito yung itlog nila, oh. May preserve talaga ng itlog. Nakuha sa kapanahonan. Spinosaurus was cold-blooded animal that sunbathed every morning before hunting. Spinosaurus gets too hot. It's used to evaporated heat from its cells to lower the body temperature. Grabe. Mahilig pala siya sa ano, sa ilog daw. Puta ano. Yan, mga dinosaur po rito yan. Alasaur. So, hunting natin yung tunay, yung nagalaw. Ay, grabe. Ang laki. Ito pala may nabuhay at may ano sila dito, may buto. Ayan yun, may buhay pa. Tan buhay pa.
hindi na buhay, kaya kumakagat na ng ulo.
Mga Siyang T-Rex pala yan. Ito siya, oh. Ang laki niya, oh. Lalaki pala dati po nabubuhay ng mga hayop, oh. Camarasaurus. Ano. Ang laki ng mga buto nila eh, no? Isa pa lang na buto eh, grabe.
Grabe, no? Ang haba, oh.
Kaya-kaya kang ano. Alagaan mo kaya, no? Hirap siguro magpastol sa ganyan, no? Maliliit. May balahibo itong isa. Yung bata, oh. Baka makagat ka, Totoy.
Papaluin kaya ng puweto.
Totoy, baka makagat ka, layo ka. May balahibo pala yung ganyan. May balahibo po, oh.
Bibi pa eh.
Maybe. Oh, sama ang tingin sa'yo, Totoy.
Tignan mo yung kamay niya, gumagalaw.
Ano, wala.
Nahinto.
Huminto.
Tapos bilang gugulatin, no?
Nawala.
Ayun na.
Wala, napagod na. Naubos na ang battery. Ayun.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ano sinasabi ng bata?
Ito na pala.
<laughs> Oo, <laughs> baka na wala ata to.
Ah, parang baka pala yan. Yung rhinoceros, oh, yung bongo ng rhinoceros. Yan, pagdating naman dito, yung mga maliliit naman, nagalaw.
Grabe.
Pag bata pa siya, may balahibo.
Nagagalit na.
Totoy, baka makagat ka, layo ka. Walang tali.
Ang tapang ng isa, no? Yung isa dun, oh.
Ito yung kuko niya.
Kinagat yung ulo.
Oh. Buhay po yan, oh. Nagalaw.
Gumagalaw yung mata niya.
Oh.
Uy, nagagalit.
Ano yan, ano? Pero, grabe.
<laughs> Gagalit.
Galit. Galit sa atin eh.
<laughs> Ba't di sila takot?
Tayo na natatakot eh. Yung mga bata tuwang-tuwa eh.
<laughs>
Ayan o. Oh. Parang yung leeg niya, parang pato yung leeg.
Buhay. Oh.
<laughs>
Grabe pag may nabubuhay talaga dating ganyan.
So, paano kaya yung buhay ng tao ngayon?
Kaawa. Tayo ang inahunting nila.
<laughs> Walang mabubuhay niyan pag ano.
Oo. Bumaha lang kasi. Bilis pa naman tumakbo ng mga ganyan.
Ang bilis niyan eh, pag napapanood mo sa ano?
Oo. Yung dinosaur?
Napapanood mo sa movie na ano, ang bilis nilang tumakbo.
Oo, dinosaur bilis. Yan ba yung may hawak na itlog, no? Pinag-aagawan.
Yung, <laughs> ah, oo.
Yung itlog. Hindi niya mabasag-basag, nalaglag sa ano? Sa ilog.
May mga nag-alaga dyan dati, yung napanood ako dati kaso lang kinain din yung nag-alaga.
Oo.
Yan yung mahirap dyan eh.
<laughs> Wala.
Ito. Ah, yun kaya may sisiw ba dito?
Ayan. Nangingitlog sila.
Oviraptor.
Oviraptor tip or mom. Tip ba yan? Tip yata.
Ayan no, grabe oh.
Kinakain niya yung mga anak.
Kinakain niya yung anak.
May question mark dito eh. Kung yan daw ba yung nanay o yung ano, magnanakaw. Kasi kamukha din niya. Oh, nahulog. Ganito yung itlog nila oh. May preserve talaga ng itlog. Nakuha sa kapanahonan. May itlog dati na luma, no? Nahukay talaga nila.
Tignan mo talaga yung ano niya, shell niya.
Oh, totoo. Oh, nahukay talaga, may itlog po.
Galing talaga ng tao ngayon.
Hindi na pisa na itlog. Kasi ayan yung kalansay niya.
Yan yung
Naka-preserve.
Oviraptor. Doon may umikot din sa taas, no?
Sapaw mo sa sinaing to, Tan.
Na?
Sabi ni Buddy, sasapaw sa sinaing, parang balot. Laki siguro ng balot nito, no? Ay po yung mga balat ng shell niya, pero yan, ano yung mga maliliit niyan, hindi na po yung totoo. Ang totoo dyan, yung mga shell na yan, na kuha nila.
Yun oh. Babantay, baka sa paa daw ng dinosaur yan eh.
Ano po? Hindi. Bakas ng paa, laki pala ng bakas dati, parang swimming pool na, no?
Oo. Grabe, binuhat talaga to para ilagay dito.
Parang ano siya, yung paa niya, oh. May kuko. Ay, mga kuko niya, oh.
Yun na yung kuko niyo.
Pagtaas namin dito, mayroong mga pinatuyo na ganito. Grabe pala, totoo pala talaga natin may na anong ganito, mga dinosaur. Ano? Tuyo po yan, totoo yan.
Talo pa yung ano yung kamay ng agila.
Oo.
Tignan mo yung ano, ang daming kamay oh, apat.
Grabe. Wala siyang pakpak niya. Maliit. Parang ano siya, hindi siya makakalipad, tumatakbo talaga.
Ayan.
Oo. Ay, ito po siya, oh. Ayun na, lipad, oh.
Nakalipad din na.
Ay, hindi, lokso lang, lokso. Saka takbo.
Pero ang kinakain niya ano, tutubi.
Mga tutubi. Grabe po yung mga nakita natin. Ayun pa. Eh, mayroon pa yan nabubuhay ganyan, malaki.
Hindi ko alam.
Meron pa sa ibang bansa.
Parang may ano history dun sa bata dun, no?
Oh, ito naka-preserve din oh. Grabe oh.
Grabe, oh. Tignan mo.
Nalipad talaga.
Yung nakita natin dun, yun din yan. Mas malaki lang yung kamay.
Yan ba yun? Oo.
Pag matanda na siguro.
Ito nakakalipad to.
Parang, ay, ito.
Oo. Ito yung buto niya po. Oh. Ito.
Parang dinosaur din.
Parang dinosaur. Ay, ba ito? Parang dinosaur ba ito?
Ito yung ano niya. Ito yung ibon.
Ayan, ito yung buto. Ayan yung buto niya. Oo.
Ah.
Totoo talaga, ano? Ayan po sa baba, oh. Laki ng aso, oh.
Ano pangalan niya, no?
Polar bear yan.
White polar?
Oo.
White polar bear?
Pagkain niya, ganito. Mga ganito yung pagkain niya.
Nakakatakot na pag manirahan ka dito. Kakain sa'yo yan.
Grabe.
Tignan mo yung kuko niyan, ang lalaki.
Oo. Ginupitan pa yan. Pagdating dito, ano mga aso?
Ano yun ang tawag yun? Pusa? May rabbit na pusa. Yan mo, totoo talaga siya.
Oo.
Binuksan na oh.
Ginupitan pa po ng kuko yan.
Brown bear.
Tumatayo talaga. Grabe pala yung ngipin ng lobo, no?
Oh.
Eh, mas matindi pa sa musang yan. Laki. Malaki, malaki pa sa aso.
Grabe oh. Umiiyak yung aso oh.
Oh. Laki naman itong daga na to.
Ano ba yung nangangagat?
Hindi na mabasa eh. Kailangan translation.
Hindi na kami nagtatranslate, tinitignan na lang namin yung pagbubukas. Lobat na yung cellphone namin.
Ito ang masarap upuan.
Ay ano, di ba yung nanunusok?
Oo.
Ah, ganito pa talaga yung kangaroo, oh. Tignan mo.
May anak, may baby siya oh.
Nilagay niya sa loob.
Ah.
Wala, pati kabayo nilagay na dito sa loob. <laughs>
Kabayo, oo. Zebra. Zebra.
Zebra, no? Oo, zebra.
Ang paa niya parang kabayo rin. May nabubuhay pang ganyan ngayon, oh.
Di ko lang alam kung meron.
Sa Manila so dati meron eh.
Kabayong ano na lang yan, kabayong native.
Oo. Ito, may nabubuhay pa palang ganito.
Ito yung malaking ano, yung, di ba insekto yung kinakain yan?
Oo. Mga anay.
Ito pala yun. Ang haba ng nguso.
Haba rin pala pati kanyang ano, balahibo.
Nakakatakot. Nakakatakot yung paa niya, oh.
Oo. Ito, ibon.
Ano to?
Sawa.
Cheetah. Cheetah to, no?
Hindi.
Parang pusa.
Basta cheese.
Cheetah yan.
Ito pinunta. Nandun yung kapatid ko, nandun yung unggoy.
Ito, may natutulog dito. Ay, penguin. Ay, penguin ba?
Ah, dito yung mga skeleton na ano. Wala natin. <laughs> Parang padami ng padami. Habang pumapasok pa dito.
Ayun, ang kapatid mo.
<laughs> Talaga kapatid ko, parang makapasak tayo dito, nakaka-excitement, no?
Ayun yung tiyo ko. Tiyo ko, ayun.
Ayan, no. Chimpanzee ba ang tawag?
Kamusta ka na? Okay ka lang ba?
Ayun, no, galit, oh. Galit.
Wala kang dalang saging.
Huwag ka magtampo. <laughs> Galit ka eh.
<laughs> Ito naman oh, nakita niya yung maganda.
Ayun, no?
Ayan oh.
Yung nagpapakitang gilas yan.
Ah, ito nakakita ng ano, pugi.
Ayun, no? Anong ginagawa? Babae o lalaki? Ano masabi mo na?
Wala. Buntis siya eh, mga babae.
<laughs> O malaki lang yung tiyan.
Kailangan yan, bibitinan niya bagin, yung malaki.
Ay, ito pala, ito yung pangalan niya, si Orangutan pala yun.
Orangutan. Yan yung gibbon yung ano, ito.
Ayan, si Gibbon.
Gibbon, yun yung sa dulo.
Ito naman si Greater Lemur. Ayan, no? Yung mga pangalan nila dito.
Lemur.
Ano yung pangalan nun? Yung may anak? Spider Monkey. Saan ba yung Spider Monkey? Baka yun, yung Spider Monkey doon.
Parang tao na yun, ano.
Oo, wala dyan.
Baka ito yan. Ay, hindi.
A Dusky Lip Monkey.
Ito normal na to eh.
America. Ay, ito yun.
Ayan. Ito yung matalino.
Big Society.
Ito daw yung closest sa atin relative sa tao.
Ito yung sasabi niya, 1.6% ang DNA.
Ang ano, DNA?
Chimpanzee are great apes that live in the rainforest.
Apes in Africa.
Africa.
They are closest living species to humans. According to molecular biology studies, there is only 1.6% difference between chimpanzee and human. Bah, grabe, parehas sila.
Oh, yan to nga, yung sinasabi.
Ito pa lang parehas natin, oh.
Kaya yung tinatawag nilang nagsimula ng mga tao.
Pinagmulan, sabi ni Charles Darwin.
Ganyan ba yung pagmumukha natin dati? Sa ngayon? <laughs>
<laughs> Hindi ako payag. Hindi ako payag.
Paano di ba si Fremont nakakaupo na, oh, tignan mo.
Oh, kapag-isip na rin yan.
Ayan oh, ang sweet-sweet nila dyan, no. Oh. <laughs>
Ay, ito na, oh.
Ito na, ito na.
Cannibal na yan. Ito, pagpadating dito,
Ito naman si saan dito?
wala siya dito.
Tawang-tawa na to, oh.
Oh, ito kamukha. May kamukha na to.
Dryopithecus. Uy, galit na galit to. Huwag magsumangot.
Ang ganda. Hindi, maganda siya.
Ay, maganda siya.
Oh, beautiful eyes. Oh, yung isang galit na galit, oh. Hindi nagbayad ng utang.
<laughs> Ayan, oh.
Utang na loob.
Grabe no.
<laughs>
<laughs> Grabe, oh.
Grabe naman.
Ito yung ano, na-develop na siya, oh. Nagiging tao na.
Oh, naging tao na.
Ayan, oh.
Oh.
Ayun na. Ayan na.
Yan na, ito yung pinaka-final na niya. Ito pa yan, ano bang tawag dyan yung 900, 1400?
Totoo yan.
Nadidevelop pala siya.
Ah.
Diba dati, simula doon, naging ano na. Ay, doon no, simula doon, sa dulo. Parang naging tao yun kasi isang yung communicate ko, yung kiniktan nila papuntang tao, yun no.
Charles Darwin Theory.
Di ba simula doon, yun. Tapos doon, no.
Parang naglahi-lahi sila.
Grabe pala, no.
<clears throat> Ayan, dito.
Tapos ganun na. Pagdating na, ito na.
Pagdating dito, ayan, cannibal na. May mga balahibo na.
Grabe, oh. Ah, ito na pala.
Ayan. Para monkey na nga.
May ano na rin siya, may didi na.
May didi na.
Tapos ito naman lalaki.
May mukha ng tao.
Na, may totoo nga, may titi na rin yung ano.
Oh, pinatuyo po yan. Pinatuyo ba yan? Ay, hindi. Hindi na yan pinatuyo, no? Hindi, ito ang titi niya. <laughs>
<laughs> Yan o, yung babae naman.
Pero pogi noon.
Oo.
Oh,
Parang Pilipino ang tawag doon, yung parang taas no.
grabe nga yung...
Yun, ganun.
Oh, ito siya, oh. Ano mabuhay dati?
Anong pangalan ng si Lucy?
Lucy.
1992. Saan ba dito 1992 to?
In 1974, American anthropologist Donald Johanson discovered the fossilized hominid bones dating back more than 3 million years at Hadar in Ethiopia and East Africa, and named the hominid.
Ang tagal ah, 3 million years.
The bones were from the adult female Australopithecus that was an other apes. Mga apes na po sila.
Grabe no. Tapos 1974, na-develop din siya 1992. Johanson returned to the Hadar and discovered more fossil, including the skull of male Australopithecus afarensis.
Discover more fossil.
According to this new discovery, scientists once again reconstructed the appearance of Australopithecus afarensis. There are two model of oh, dalawa pala yung model niyan. Ito yung female. Represent the construction of Lucy from the early and the male represent reconstruction based on more recent discovery Kenya see the forest.
Dalawa na discover, no? Babae at lalaki.
Oh, ito na pala yun. Ito yung forest in savannas.
Ito. Mga hawak-hawak niya.
Ito pala yung savannas. Ito naman, footprint.
Ito yung na-discover niya.
Saan ba yung footprint nito? Grabe dati. No, tignan mo dito yung ano nila. Oh. Yung sasakyan doon, no. Grabe doon, no. Yung sasakyan ang liit. Grabe yung ano dati. Ano naman to?
Ito, yung mga buto, yung buto ng tao, yung ano, yun, yung orangutan.
Ah, ito na yun.
Yan yung discover niya.
Pagkatapos nito, tapos, napunta naman tayo ngayon sa skeleton.
Ayan na.
Ito na tayo dito Grabe ang tao pala dito na pag namatay ka na.
Kaya pala parehas na parehas ng buto ng unggoy, oh. Ayun, oh. Medyo carve nga lang yung ano. Lagi kasing pahiga sila eh.
Simula doon pala, paikot silang paikot. Tignan natin doon.
Saan? Ito.
Paikotin natin. Yan yung ano.
Dito daw nagsimula. Ayan.
Nagsimula parang dinosaur.
May buntot pa.
The primate skeleton is an optimism.
Ito. Topia, dito daw nagsimula.
Akala ko dinosaur eh. Parang ano pa rin siya. Ang tawag dyan?
Ito, tarsier na to eh.
Tupay.
Di ba may tarsiers ba sa atin? Tarsier yan sa atin. Ayan.
Yan no. Ito na naghihilot si tao. Grabe oh. Kung nakita namin doon, ito na po yung ano, resulta niya.
Ayan siya oh.
Ito yung resulta.
Ayun. Yung maliit na ano na siya.
Marunong na rin siyang maghawak ng bato.
Ah, marunong magpaapoy.
Papoy ba yan?
Oo.
Yun. Galit na galit to.
Sinauna.
Ito pala yung parang Filipino style yung ilong, no?
Pero mabalahibo pa rin yung kanyang katawan. Ito oh.
Nandito.
Grabe, parang marunong na magpaapoy, no?
Parang totoong tao, tignan mo. Oh, ang kinis ng puwet.
Ayan. Kasi mabalahibo pa dati, no?
Oo.
Oh, ayan.
Buhok na buhok.
Sinaunang tao. Dati hindi pa kasi ano pa yung kasuotan. Ah, hindi pa uso yung kasuotan.
Ito naman yung ano nila. Yung mga ano dito yun, yung mga
Ayan, natuto na silang magbahag na sila.
yung parang sa atin, yung tawag dito, yung oh, katutubo.
Katutubo.
Ay.
Natuto na sila magtanim dito. Sa mga isda.
Nangingisda lang, nangingisda, tatanim, no?
Oh, pero may balot na yung kanyang ano,
Tignan mo paano nila ano yung ano, yung isda. Grabe yun, no?
iihaw nila.
Tignan mo, wala pang mga damit-damit dati.
Oo. Wala pa mga kotse, eh, mga tali-tali.
Ito yung ano eh, ay, may ganito yung ginagawa ni tatay ko eh. Gumagawa siya pag ano, pag malakas yung agos. Tapos yung pilapil, inaano niya, iniwan niya ay nagbibigay ng space para duman yung tubig doon, papasok yung tilapia.
Oh, papasok yung isda dyan.
O, ay tilapia, isda.
Tapos bahay-bahay nila ganyan dati.
<laughs> Ayan, no?
Wala pang pako.
Grabe pala dito, no? Ang ganda yung babae, oh. Kaso,
Ay, ito yung mga na-discover nila.
这个没有那么久，慢慢的比较有钱了，他们就有钱就拿那个衣服来穿了。
Oh.
你看，只有穿裤子衣服。
Ayan, nangangaso dati. Wala pang mga ano dati gamit-gamit.
kambing, kumukuha ng gatas. Ano naman to?
Sa Africa.
Parang may ano rin dito, no? Ganito ba yung ano dati?
Oo, wala pa silang kasuotan.
Tignan mo yan, no?
Sa Africa yata yan, ha?
Eh, baka dito rin siguro yan kasi yung si Basi sa atin, di ba may mga ita rin?
Oo.
Parang ganun yung style nila.
Baka, oo.
Ito yung mga gamit nila, oh.
Buto-buto oh. Buto ng bayugo to, meron sa amin to.
Ayan.
Yung mga mais. Yan, grabe dito.
Ano mo to, kababaihan?
Nag-aalaga na sila ng baboy ramo. Ay, may mga alaga na silang baboy oh.
你看那边有 山猪哎，
Pastol oh.
Ayan, oh.
Grabe, ang lawak ng ano.
Parang imaginein mo yung pangingisdaan natin, doon sa lang yan, doon lang yan, oh. Tignan mo yan, oh.
Oh.
Kung isipin mo yung maliit na tao ka lang, tapos dyan, no, parang dam na siya doon sa ano, parang ito na yung pinaka, ano niya, panambak niya. Ang ganda, no?
Oh, ganda.
Imaginein mo yung sinaunang ano, oh.
Tapos dito, parang dyan sila nangingisda. Kasi ito yung mga bahay-bahay nila.
Ang ganda ng bahay nila. Ito yung makikita mo dun sa ano, sa Formosan.
Mga ganyan bahay.
Oo, ganyan.
Mga parang mga bato-bato lang, no?
Mga village yan eh.
Ay, bato-bato. Mga putik. Yan sa putik.
Yung putik lang, tapos yung ano, yung parang
越来越有钱
Hindi pa uso sa kanila ang damit. Basta may saplot lang sila.
ito yung nagmamaritisan na, oh.
很久就
Naghahanap buhay sila.
但上来就开始富足了，现在有富足，再来又比较多钱了，他们比较厉害的就开始盖房子了，就不用不怕下雨了，对不对？
Kaya lang ang kakainin.
Grabe no. Natin.
Kada araw po may mga nagpapaliwanag dito. Hindi naman naman maintindihan kasi Chinese. Tapos na yata.
Papadami ng padami.
Dito naman mga human body na dito. Yan, may nakasulat po dito, nagbigay sa amin ng question mark, if everyone is immortal, what will the world be like? So kung ang tao daw walang kamatayan, ano itsura ng tao? Silipin natin, may mga butas-butas dito.
Diba? Ayan, ayun.
Popular explosion po. Parang punong-puno daw yung ano, yung mundo. Generational conflicts.
Ba't di ko makikita? Iba pa rin nakikita ko dito.
Nag-aaway-away.
Ah, ito naman pala ito. This might become a obligation.
Depletion of resource. So mag-aagawan sa pagkain. Overpopulation na nga. Death might become an obligation. So kinakailangan daw po na ano, patayin ang bawat isa. Grabe. Yan, tapos na po kaming mag-tour-tour. Medyo pagod na kaya labas na kami. Hindi namin kaya ikutin lahat. Yan, marami pa rin pumapasok rito. At solved naman po yung aming pasyal.
Dito silipin nga natin dito yung nila bago tayo. Kasi doon din yung ano eh. Doon din yung stasyon na ng bus.
Magbabas kami pag uwi, no? Bus tayo.
Oo, bus ulit.
Balik papuntang train station uli. At abang naman kami ni Ita ng bus papuntang Taichung. Tapos pagdating sa Taichung, pauwi na kami. Papuntang Bori. Sana yan na yun.
Ano na bro?
Basta ano sa atin, 3-0. Ganun.
3, 1, 3, 2.
Mga 301, 302, 300.
Pwede yan.
Pwede?
Oo. Tapos ka pala yung papasok no. 300 ata eh.
Ah.
Ito na lang tayo. Sa harapan. Ano tayo? Doon na ka.
Okay.
Ah, mapauwi
Sakay na po kami ni Ethan sa bus. Galing dito sa National Museum. Dahil pa rin umuwi oh.
Uwi no?
Pagod din. Grabe na nakit yung dito ko. Lalakad. Pero enjoy naman po. Nakita natin din yung mga marami sari-sari na hindi natin nakita sa personal. Puro hindi tinik ng tilapia. <laughs> Yung mga tinik ng mga sinaunang <laughs> ano, mga buto-buto.
Sino walang buto-buto no?
Oo. Mga ilang minuto kaya tayo papunta tayo dyan? Dali lang.
10 minutes.
10 to 10 minutes. Tapos worry. Tapos pauwi na kami. Yan, dumaan mga pala kayo dito sa ano, sa RJ. Bili tayo ng konti. <laughs> Hindi lang, pang ano lang,
Babalik at babalik yung
pang memories.
Thank you.
Labas na kami sa Family Mart. At ito, ano na kami, pauwi na. Ito na yan.
Ito na pala eh.
Ayan, dito.
Doon tayo sa ano, tignan natin yung mas maluwag.
Maluwag. Hindi pa yan naalis.
Hindi pa yan, 7 minutes pa. Tatayo din tayo.
Rating din kami dito sa Wuri Station. Malapit na po yung aming motor. Swipe natin dito. Card. Yan. 15 lang ang bayad. Yan. Palabas na tayo dito. Yung motor namin na doon sa dulo. Pagod ka?
Oo.
<laughs> Pero enjoy naman ano.
So, nag-enjoy. Pagod na yung paa.
Pagod. Maghapon simula umaga. Alas 9. Ang oras ngayon ay alas 5, mag-aalas 5:30.
Oras.
So enjoy po. At sige, abangan niyo po yung aming masusunod pang mga adventure. Ano po kami ngayon sa sasakyan, sa motor. Yan. Mag-jacket lang po ako kasi medyo malamig na. Yan. Dito na lang po tapos yung video ito. At salamat sa inyong panonood hanggang dito. At pauwi na po kami ni Ethan. So God bless po.